Crux sacra sit mihi lux, non dato sit mihi dux, vade retro Satana, nunquam suade mihi vana.
Mapagpalang umaga sa inyo lahat. Bakbakan niyo natin. God is good all the time. Be, be, be. Dito ka. Ano po? Sige po. Tinatawag espiritu kung sino man nagpiperwisyo. Pasok!
Ah! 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 Ah!
Bakit nandiyan ka?
Ah! Matagal na ako dito!
Ah! Bakit nandiyan ka?
Ah! Alaga ko po! Alaga ko!
Ha?
Ah!
Bakit nandiyan ka?
Ah!
Ha? Bakit nandiyan ka? Ayos ako po! O kuryente kita!
Ah!
Bilis lang. Bakit nandiyan ka? Ha? Bakit nandiyan ka? Ha? Bakit nandiyan ka? Gano'n ka nakatagal dyan?
Ah!
Ba't nandyan ka?
Alaga ko siya! Ah!
Lalabas ka dyan, hindi. Ha? Alis ka dyan. Anong elemento ka? Anong elemento ka? Anong elemento ka? Ah, alis ka dyan, hindi. Tanggal mo sa kanya. Tanggal mo sa kanya. Pagpag mo! Pagpag mo! Pagpag mo! Pagpag mo! Pagpag, sige, pagpag! Tanggalin mo! Bilisan mo!
Tatagalin mo hindi. Tatagalin mo hindi. Tagalin mo sa ulo niya. Sa ulo niya. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo. Gaano ka nakatagal dyan? Gaano ka nakatagal dyan?
Bata pa lang siya.
Ha?
Bata pa lang siya.
Bata pala siya. Bilis, bilis, bilis. Papatayin kita ngayon. Hindi ka na healthy dyan sa katawan ng tao. Ha?
Bilisan mo, bilisan mo.
Bilisan mo, bilisan mo. Tanggalin mo yan.
Bilisan mo, bilisan mo.
Ikaw kuryente, oh.
Baklas, baklas, baklas. Gamit ang kamay, bilis.
Ilang kayo sa kayo? Ilang kayo dyan?
Madami. Ah.
Bilis mo. Kaya parang yung takot na siguro. Mahuli kayo, iyak kayo. Ha? Magkakasakit pa kayo ng
Yung bata, ano nilagay mo sa bata? Ano nilagay mo sa bata?
Alaga din namin.
Oh, di ba? Kaya nagkakasakit ang mga ano.
Alaga niyo din. Ah, ba't niyo inaalagaan? Pakay niyo.
Tagal na kami sa kanila.
Doon ka sa kanila bahay nakatira.
Oo.
Ha? Ah, doon ka lang. Oo. Bilis, bilis. Tatlo ka, tatlo kayo, ha?
Huwag kang gumalaw, papatayin ka namin.
Tinatawag ko pangalawa espiritu na sumanib. Pasok! Puh! Pangalawa ka. Uulit ka pa hindi? Tatanggalin mo hindi? Ha, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Sinamin kayo. Tanggal, tanggal. Bilisan mo.
Bilis, bilis, tanggalin mo.
Init yan. Init yan, oh.
Bilis, bilis. Uulit pa kayo.
Hindi na po.
Bilisan mo, bilisan mo.
Tatlo-tatlo pa kayo dyan. Bilis. Kuryente, oh. Bilis.
Yung bata, baklasan nyo.
Bilis, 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 bilis.
Babaklasan niyo yung bata, ha?
Bilis, bilis.
Ha? Ha?
Bilisan mo, ubusin mo. Uulit pa kayo, hindi?
Hindi na po.
Ah.
Hindi na po.
Hindi na.
Hindi na kasi nahuli kayo.
Hindi na. Bilisan mo, tanggalin mo. Bilisan mo. Eh, pat pati nga sound ng tikbalang. Ano sound ng tikbalang? Sige nga. Kukuryente kita. Ano sound ng tikbalang? Sige na. Kukuryente kita. Ano, sige, sige.
Ano boses ng tikbalang? Boses ng tikbalang. Anong boses tikbalang?
Ah, sige nga, sige nga.
Ha? Sige nga.
Ah, sige nga, tayo nga, sige nga.
Ayaw mo. Ayaw mo. Ha?
Ah, ganyan. Oh, yun oh. Hmm, doble boses niya. Oh.
Lakasan mo.
Hmm. Oh, tikbalang oh, sound ng tikbalang oh, sound. Lakasan mo. Sige, sige. Sound. Doble no, doble oh. Sound that sound ng tikbalang.
Bakit? Bakit hindi nyo inaalagaan yan?
Oh, lakasan mo, lakasan mo nga.
Bakit hindi nyo inaalagaan?
Ang tagal na kami sa kanila.
Kuryente pa oh. Boom! Bilis, bilis, bilis.
Bakit hindi nyo inaalagaan?
Pinutol nila ang puno namin.
Bilis, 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 bilis. Marami kayo tikbalang? Oh, pero tatlo lang kayo tumira. Bilis. Bilisan mo, bilisan mo. Pinutol ang puno. Kaya may ano talaga ang ano.
Pinutol ng puno, tinayo ng bahay.
Anong puno yon?
Nara! Nara! Nara!
Tama to, sabi niya ano. May pinutol yung puno? Oh, ganun din. O, sa kanya tatlo eh. Sa loob ng katawan niya eh.
Papuntahin nyo dito eh.
Oh.
Papuntahin nyo dito.
Bilis, bilis. Gusto ko mabilis ang kamay. Kukuryente kita. Gusto ko mabilis. Labas dila. Kukuryente kita. Bilis, bilis. Gusto ko mabilis ang kamay. Bilis, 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 bilis.
Putol din pala na eh.
Bilisan mo. Gusto ko mabilis.
Dapat kasi magpapaalam din eh.
Tinatawag ko pangatlo espiritu sumanib. Pasok. Oh, ikaw lang ang last dyan. Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi. Uulit pa kayo.
Hindi na.
Bakit niyo sila tinira?
Pinutol nila puno namin, bahay namin.
Oh. Yan, kasi ano din sa mga tao yan, na uh, huwag basta magputol din ng tao ng ano, kasi may nakatira din. Election din sa mga tao yan. O, huwag mo na silang gambalain, ha. Ha?
Hindi na po. Nakisama lang po ako.
Bilisan mo. Nakisama, nakisama ka lang. Sila lang talaga na tumira ang dalawa.
Opo.
Ha? Bilis, gusto ko mabilis ang kamay. Kukuryente kita.
Yung sa kapatid nito, may naga, nag-aalaga pa, wala na.
Meron pa po.
Ilan, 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 dun, ilan na nandun sa mga kapatid mo?
Madami.
Multo.
Isa lang po, isa lang.
Isa lang nandun?
Asan kapatid niya? Turo mo nga, kapatid niya.
Andyan po.
Ha?
Andyan po siya.
Turo mo nga.
Turo mo nga dyan.
Kung nasaan?
Sana, nasa na kapatid niya? Turo mo.
Pa-orange.
Naka-orange?
Pupuntahin niyo dito. May isa pa yan. Hindi, punta ka dito.
Nakisama ka lang.
Tatanggalin sa'yo.
Ano, nakisama ka lang?
Opo.
Papuntahin niyo dito.
Ha? Nakisama ka lang.
Opo.
Sino pala talagang nang, ano, dalawa lang?
Opo.
Ikaw.
Nakisama lang po.
Gusto mong patayin din kita.
Ayaw po.
Ha? Ha? Susurrender ka. Kung susurrender ka, papatayin kita.
Papuntahin niyo dito yan.
Ha?
Aalis na po.
Aalis ka na. Walang alisan ngayon sa akin.
Hindi, hindi. May ano yun.
Ha? Uulit ka ba hindi?
Hindi na po.
Ha? Hindi ba?
Ah, hindi na po.
Uulit ka ba? Ah, nakisama ka lang.
Opo.
Ha? Pili ka. Kukulong kita, papatayin kita.
Kulong na lang po.
Kulong ka na lang. O, hingi ka muna patawad din sa tao. Taas ang kamay. Surrender. O, hingi tao, tawad.
Patawad sa pamilya mo.
Ah.
Nakisama lang ako.
Ano? Lakasan mo boses mo!
Nakisama lang.
Lapit mo dito yan.
Ah.
May pamilya din ako.
Ah. Oh. Pili.
Pinutol niyang puno namin, tirahan namin yon.
O, pili. Papatayin kita, kukulong kita.
Kulong na lang po.
Ayun guys, so kukulong natin sa ano ng Warrior of God. Oh. Sige, pasok. Wala na yung kaluluwa. Walang kaluluwa yan. Walang kaluluwa guys, nandito nang nilagay ko. Oh, kahit ganyan yan, wala ang kaluluwa. Baka mo Kuya Chris, baka maano mo. Yan, kinulong ng Warrior of God, no? Walang kaluluwa yan. Balik! Hindi na yan. Nandito sa akin kaluluwa niyan. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Manalangin tayo sa Panginoon Diyos, maging maayos ang lahat. Uh, tuloy pagaling mo, maging maayos ang lahat. Bigyan ka ng lakas, mahabang buhay, tinuturo namin mula lusaw, mula ulo, hanggang talampakan, hanggang sa buong katawan. Pisikal man o spiritual, tulong ng Panginoon Diyos, manalangin. Mamaya na kayo kasi ano, mamaya na tayo.
Hindi na yan makaano. Hindi na yan makagalaw din. Wala, hindi yan makagalaw yan. Wala, hindi na makagalaw yan. Hindi na makagalaw kahit ano. Wala na yan. Gulay yan. Sila. Eh, hindi ka makakasama dyan.
Lipat ko dito.
Uso dito sa akin, nandito box eh. Upo ka dito. Upo ka dito. Upo ka dito. Bilis. Bilis. Upo ka dyan. Uso dito sa akin, oh. Doon ka. Yan mo, yan mo, yan mo. Yan mo, yan mo. Yan mo, yan mo, yan mo.